Umabot na sa 6 ang naitalang nasawi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa Tropical Depression Crising at habagat nitong nakaraang linggo. Dalawa ang kumpirmado at apat naman dito ay for validation pa. May isang nasawi mula sa Mimaropa, apat sa Region 10, isa sa Region 11 at mayroong isa sa Caraga Region. Mayroon pa ring 6 na nawawalang at tatlo dito ay mula sa Region 6 at mayroon din tatlo dito sa National Capital Region. Samantala, mayroong 5 sugatan dahil sa habagat at bagyong Crising. Patuloy ding tumataas ang bilang ng mga apektadong pamilya at individual. Sa ngayon ay umabot na sa 1,266,322 na individual ang apektado ng mga pag-ulan at pagbaha. Katumbas ito, Ella, ng 362,465 families mula yan sa 2,088 na barangay sa iba't ibang lugar sa bansa. Mayroon pa ring 15,373 individual na nananatili sa 100 o 271 evacuation center. Samantalang mayroong 71,257 na individual na lumikas sa mga kaibigan at kanilang mga kaanak.
Tuluyan nang umapaw ang tubig sa mga ilog sa probinsya ng Bulacan. Pero sa kabila nito, marami pa rin sa mga residenteng nakatira sa tabi ng ilog ang ayaw pa rin umalis kahit pinalilikas na sila papunta sa evacuation center. Tulad ni Cheche Santiago na nakatira sa tabing ilog. Anya, kaya pa niyang tiising mag-asawa na nakababad sa baha dahil may upuan pa silang mahihigaan.
Bandang alas 3 po, ayun na po, wala na kami matulugan. Wala naman po kami lilipatan. Saan po ba kami mag-evacuate? Wala po.
Kahit sa school.
Mayroon naman pong bangko na hinihigaan, okay naman po kami doon.
Ilang maagang biyahe ang nakansela sa PITX dahil sa mga pagbaha sa mga kalsada sa iba't ibang lugar. Kabilang dito ang ilang biyahe sa Baguio City, San Jose Baliwag at Olongapo City kung saan karamihan ay dahil sa mga pagbaha sa North Luzon Expressway o NLEX. Habang kaninang alas 7 ng umaga ay kinansela rin ang mga biyahe ng mga bus mula sa PITX papunta sa Cavite City dahil sa pagbaha sa Noveleta, Cavite. Gayun din ang modern jeepney na biyaheng Tanza dahil din sa flooded areas. Ibinahagi naman ng pasaherong si Lerma Ombrog ang biyahe nito kanina mula sa Cavite, partikular na mula sa Binakayan papunta ng Bacoor.
Mahirap din kasi parang may alon, lalo na pag may kasalubong bus or sasakyan, parang may alon na yung baha.
Bago pa man umalis patungong Estados Unidos, nagbilin na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng pamahalaan at tiyakin na matutugunan ang mga pangangailangan ng mga biktima ng Bagyong Crising at Habagat. Sa video message ng Pangulo, sinabi niya na nakahanda na ang mga relief goods at iba pang pangangailangan. Pinatitiyak rin ni PBBM na magiging sapat ang supply ng kuryente at tubig.
Ang mga relief goods ay nakahanda na, idinideliver na doon sa mga area na nangangailangan. Yung mga medical team kasabay na rin noong ating mga relief goods. At tinitiyak natin na merong transportasyon at siyempre ay tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente at lahat ito ay para sa pangangailangan ng mga naging biktima nitong pagbaha at malakas na ulan.
Nag-ikot si Transportation Secretary Vince Dizon sa mga iba't ibang proyekto ng gobyerno gaya ng Metro Manila Subway Project kahapon. Layo nito na makita at maipaalala sa mga kontraktor na maiayos sa mga debris mula sa proyekto upang hindi ito maging dahilan ng pagbaha lalo na ngayong malakas ang buhos ng ulan.
In fact, after this, mag-i-inspection nga ako sa mga ibang mga projects sa Quezon City para tignan nga kung at i-remind yung mga contractors natin na siguraduhin yung mga debris from construction eh hindi nakaka-cause ng mga bara sa ating mga drainage.
Samantala, pinalaki naman ng Department of Transportation ang kapasidad ng drainage sa Quirino Subway Station upang maiwasan ang pagbaha sa mga kalapit na lugar.
PDRRMO at iba pang katuwang na ahensya ng gobyerno doon sa lawak ng naging pinsala ng bagyong Crising sa lalawigan ng Palawan at maging yung mga residente sa lalawigan na naapektuhan ng bagyo ay nagsiuwian na rin sa kanilang mga tahanan. Patuloy nga itong ginagawang validation ng PDRRMO, MDRRMO, katuwang ang Provincial Agriculture at MSWDO sa mga lugar na napinsala ng bagyong Crising dito sa lalawigan. Ito yung kanilang ginagawa at ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ay nagmo-monitor din sa lagay ng panahon sa probinsya at sa ginagawang monitoring ng mga ahensya ng pamahalaan sa lawak ng pinsalang iniwan ng bagyo.
Kitang-kita sa video na ito kung paano nataranta ang asong ito sa pagbagsak ng isang napakalaking bato sa may bahagi ng Kennon Road Camp 7 sa Baguio City noong Sabado. Sa kuha ng CCTV, makikita ang isang itim na asong nakatali sa loob ng kulungan. Sa footage, mapapansin na tila nataranta at lumabas pa ng kulungan ang aso bago pa bumagsak ang napakalaking bato. Kapansin-pansin na tila gumagalaw pa ang bahaging ito kung saan nadaganan ang aso.
Maraming mga nakapanood ng balita noong weekend ang nakaramdam ng labis na kalungkutan at pagkaawa sa aso na sinasabing naiwang nakatali ng may-ari noong kasagsagan ng Bagyong Crising matapos silang lumikas. Nang mabalitaan ng may-ari ng asong si Moana ang pangyayari, ganun na lamang ang kanilang pagkalungkot. Pero laking gulat ng mga ito nang bumalik sila sa kanilang bahay noong araw ding yaon. Dito nila nadiskubring buhay pa pala si Moana at walang tinamong anumang sugat o bali ang kanilang alaga. Kwento pa ng may-ari kay Moana, hindi napuruhan ng malaking bato ang aso dahil naproteksyonan ito ng kanyang kulungan kung saan siya nakatali.
Tignan mo nga, silipin mo, baka nandito. Sabi ko. Tapos yun, tinaas nila yung cage. Andun siya. Oo, nakukuberan siya. Hindi siya gumagalaw, as in. Kaya hindi namin alam na nandun siya. Hindi siya gumagalaw.
Dahil sa unti-unting humuhupa na ang tubig baha ay nakabiyahe na rin ang ibang sasakyan. Samantala sa Gov I Santiago Road naman na isa sa daanan mula Valenzuela City patungong Malabon City ay hanggang binti pa rin ang tubig baha. Pero kahit medyo mababaw pa ang level ng tubig ay nag-aalangan pa rin ang ilang motorista kung kaya't ang ilan ay nagbebelta na lamang upang humanap ng iba nga madadaanan. Mayroon naman na inakay na lang ang dalang motorsiklo at mayroon din na naglakad na lamang. Sinabi naman ng pamunuan ng North Luzon Expressway na nadadaanan na ang bahagi ng NLEX na binaha kagabi. As of 10:20 a.m. kanina ay maayos nang nadaraanan ng NLEX mula Balintawak hanggang sa Tarlac Toll Plaza.
Binigyan diin ng dalawang lider ang kahalagahan ng pagpapatatag ng alyansa ng Pilipinas at Amerika sa gitna ng mga banta sa rehiyon. Sa isa pang makasaysayang pagkakataon, formal ding tinanggap ni US Secretary of Defense Pete Hegseth si Pangulong Marcos sa Pentagon. Sa seremonya ng may full military honors, pinagtibay ng dalawang panig ang 70 taong Mutual Defense Treaty. Ayon kay Hegseth, mahalaga ang pagpapatuloy ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Kabilang sa mga tinalakay ang pagpapalawak ng joint military exercises gaya ng balikatan, pag-deploy ng mga makabagong sandata at pag-upgrade ng defense systems. Sa larangan naman ng ekonomiya, nanguna si Pangulong Marcos sa isang forum kasama ang malalaking negosyanteng Amerikano. Inilahad niya ang mga oportunidad sa pamuhunan sa Pilipinas, partikular sa semiconductors, teknolohiya at healthcare. Ipinunto rin ng Pangulo ang layunin ng pamahalaan na makipagkasundo sa Amerika para sa isang reciprocal trade deal bago ang itinakdang deadline sa August 1 upang maiwasan ang pagpapataw na 20% taripa sa ilang produktong Pilipino.